Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa inyong ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito galing po sa ating YouTube user. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, bawal ba daw painumin ng maraming tubig ang bagong kastang mga inahing baboy? Kasi baka daw masama yung mga similya sa kanyang ihi. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga iniinom tubig sa ating mga inahing baboy pagkatapos makastahan. Sa akin po mga previous vlog po mga kaibigan, akin pong sinasabi doon na sa araw mismo ng pagkasta ay huwag po nating pakainin yung mga inahing baboy natin. Nang sa ganon, wala pong tinutunaw yung kanyang tiyan para po hindi po tataas yung kanyang metabolism. Kasi kapag tumaas yung metabolism ng ating mga inahing baboy, marami siyang tinutunaw na feed sa kanyang tiyan, ang resulta po yan ay magiinit yung kanyang tiyan. So maapektuhan po yung mga similya na bagong kasta pa lang ng barako. Para atin pong maiwasan yan kaibigan, ang ating pong ginagawa ay hindi po natin pinapakain yung mga inahing baboy sa araw mismo ng kanyang uh, pagkasta. Dito po sa inumin tubig po natin mga inahing baboy, kung pwede bang painumin ng tubig o hindi. Sa aking experience po mga kaibigan, kahit na painumin mo ng tubig or unlimited yung tubig na pinapainom mo sa mga inahing baboy nyo after kasta, ay pwedeng pwede po yan. Yung tubig po na iniinom po nating mga uh, inahing baboy ay hindi po yan tinutunaw sa ating mga inahin doon sa loob ng kanyang tiyan. So, hindi po tataas yung kanyang metabolism. In short po mga kaibigan, kahit na gaano kadaming tubig yung kanyang maiinom pagkatapos makastahan, hindi po magiinit yung kanyang tiyan. Kundi, ang epekto po niyan ay magko-cool down po yung kanyang tiyan dahil po marami po yung kanyang tubig na naiinom. Kasi ang paligid po natin ay medyo mainit, lalo na kapag ganitong mga panahon na mainit, natural iinit po yung katawan ng ating mga inahing baboy. Ngayon, kapag siya'y bagong nakastahan, mas lalo siyang maiinit kasi bagong kasta pa lang, tataas po yung kanyang uh, energy habang kinakastahan ng barako o habang nag-perform ng in, uh, artificial insemination. So kapag pinapainom po natin ng maraming tubig yung mga bagong kastang inahing baboy, ay mas maganda po yan. Kasi nagko-cool down po yung kanyang katawan. Na-prevent po yung pagtaas ng temperature sa loob ng kanyang tiyan na makakapekto po doon po sa mga similya, doon po sa loob ng kanyang tiyan. So mas mabuting painumin ng maraming tubig. Doon po sa tanong po nating subscriber na baka raw masama sa ihi yung mga similya mula po sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy.
Ang tan- ang sagot ko po dyan ay imposible po yung mangyari po mga kaibigan. Kasi po, iba po yung pinagmulan ng ihi at saka iba po yung kung saan po nakadeposit yung mga similya na bagong kasta pa lang sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy. Yung ihi po nating inahing baboy po mga kaibigan ay galing po yan sa kanyang urinary bladder o doon po sa kanyang bato. Kung saan po doon po nag, uh, nag-accumulate yung uh, ihi at saka kapag puno na po yung kanyang urinary bladder, yan po ay dahan-dahan po yung lalabas doon po sa kanyang uh, urethra sa pamamagitan po ng ihi po mga kaibigan. Pero yung similya po na naiturok po ng artificial insemination o yung similya po na naiturok gamit ang barako doon po sa loob ng tiyan ng ating inahing baboy ay iba po yung lugar kung saan po siya nakadeposit. Siya po ay nandoon po sa loob ng cervix o doon po sa uterus ng ating inahing baboy. At biyabiyahe po yan doon po sa mga parang fallopian tube kung saan po nandoon po yung mga egg cell ng inahing baboy para for fertilization purposes. So magkaiba po sila. Nandito po yung urinary bladder sa medyo unahan, yung yung mga similya po ng inahing baboy po ay nasa kabilang compartment po, nandito po sa bandang ibabaw. So kahit pa ihi ng ihi yung mga inahing baboy ng mga kaibigan, pagkatapos makastahan kasi maraming naimong na, kasi po maraming nainom tubig, ay hindi po sasama yung mga similyang nandoon na po sa loob. Ang posible pong sumama dyan ay yung mga tinatawag na extra seminal fluid. Kaya kapag napansin niyo po yung mga inahing baboy nyo, kapag sila po ay bagong kasta at uh, iihi po sila, mayroon pong parang mga sticky na nasa hulihan. Yan po yung tinatawag na extra seminal fluid. Yung sobrang pong hindi na po nakapasok doon sa loob ng cervix, na nandoon lang po sa urethral canal na mga uh, semen o mga tirang similya, yan po ang sasama sa ihi ng ating mga inahing baboy. Kaya po after two to three days o isang linggo, lalabas po yan sila, magbabackflow po yan sila. Yan po yung tinatawag na extra seminal fluid. So yung pag-inom ng tubig ng ating inahing baboy bago makastahan ay wala po yung epekto o hindi po sasama yung mga similya sa, sa ihi ng ating inahing baboy, kundi yan po ay advantage or ang benefit po niyan ay magkakaroon ng cool down yung katawan ng ating inahing baboy para hindi po siya mag-init po mga kaibigan. Kaya dapat ang inyong gawin kapag mainit yung panahon, pagkatapos makastahan yung inahing baboy ay painumin niyo po ng maraming tubig o maglagay po kayo ng auto drinker para doon na po iinom yung mga inahing baboy niyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Asahan mo po yung kapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po kung gaano karaming tubig ang ating pong ipaiinom sa ating mga inahing baboy pagkatapos makastahan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!